Magandang araw, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Sinabihan ni Armed Forces Chief of Staff General Romeo Brawner Jr. ang ambassador ng China na huwag harangin ang mga resupply mission ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Kinumpirma ni Brawner na nakausap niya si Chinese Ambassador Huang Xilian kaugnay ng pinakahuling insidente ng panggigipit sa mga barkong dumadaan sa lugar. Ani Brawner, sinabi niya sa ambassador na huwag harangin ang mga resupply ship na dumadaan sa Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Pinilit anya ng ambassador na teritoryo ng China ang lugar at naghahamon ng gulo ang Pilipinas, bagay na kinontra naman ni Brawner. Matatanda ang binangga at inatake ng water cannon ng Chinese Coast Guard ang mga resupply boat ng Pilipinas na papuntang Ayungin Shoal at ang mga sasakyan ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources na papuntang Bajo de Masinloc. Hinarang din ng mga barkong Chinese ang Christmas convoy ng Atin Ito Coalition pero may isang nakalusot papuntang Lawak Island. Pinuri ng gobyerno ng Japan ang Pilipinas sa mapayapa nitong pagresolba sa gulo sa pagitan nito ng China sa South China Sea. Sa pahayag ng Japanese Ministry of Foreign Affairs, pinuri nito ang Pilipinas sa paggiit nito sa pagsunod sa Arbitral Tribunal Award sa South China Sea at sa pagtitimpi nito sa gitna ng panggigipit ng China sa West Philippine Sea. Nagpahayag ito ng pagsuporta sa Pilipinas laban sa militarisasyon, panggigipit, pang-aagaw ng labag sa batas at paggamit ng puwersa sa South China Sea. Nanindigan itong dapat resolbahin ang anumang hindi pagkakaunawaan ukol sa mga teritoryo ng ayon sa mga umiiral na batas. Makikipagtulungan naman ang Japan sa international community kabilang na ang ASEAN at Estados Unidos tungo sa pagkakaroon ng malaya, bukas at mapayapang karagatan. Sa magkahiwalay na pahayag, inalmahan ng mga gobyerno ng Canada at Australia ang anilay delikadong kilos ng China laban sa mga barko ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Sinabi ng Canada na nilalabag ng China ang obligasyon nito sa UN Convention on the Law of the Sea. Nagbabala naman ang Australia na delikado ang ginawa ng China at maaaring maging banta sa buhay ang ginawang pag-water cannon at pagbabangga ng Chinese Coast Guard sa mga barko ng Pilipinas.
Makakapagbakasyon na para sa Pasko at Bagong Taon ang mga mag-aaral sa mga pampublikong paaralan sa buong bansa simula sa susunod na linggo. Sa school calendar na inilabas ng Department of Education, magsisimula ang Christmas break para sa school year 2023 to 2024 sa Lunes, Disyembre 18 at magtatapos sa 2 ng Enero 2024. Balik eskwela naman ang mga nasa public school sa 3 ng Enero. Nagsimula ang school year 2023 to 2024 sa mga pampublikong eskwelahan noong Agosto 29, 2023 at magtatapos ito sa Hunyo 14, 2024. Naunang pinayagan ng DepEd ang mga private school na magdeklara ng maagang Christmas break hanggat nasusunod nila ang minimum na 200 araw para sa school year. Ilang lokal na pamahalaan ang naglunsad ng libreng sakay para sa mga stranded na pasahero bunsod ng transport strike na isinagawa ng grupong Piston. Sa Quezon City, patuloy pa rin ang operasyon ng Q-City buses na nagbibigay ng libreng sakay para sa mga pasahero sa syudad. Nag-deploy rin ang lokal na pamahalaan ng mga tauhan para mag-assist sa mga pasahero at driver sa syudad. Sa Caloocan City, may 30 sasakyan na nagbibigay ng libreng sakay sa mga stranded na pasahero. Patuloy din anila ang ginagawa nilang pagbabantay sa mga kalsada para sa kaligtasan ng mga pasahero. Sa Malabon City, nakahanda rin ang libreng sakay mula pa kaninang alas 5 ng umaga. Anila magpapatuloy ang serbisyo ng kanilang mga sasakyan hanggang bukas para sa mga apektadong pasahero. Nagsagawa ng transport strike ang grupong Piston upang ipakita ang kanilang pagtutol sa PUV Modernization Program kung saan nagtakda ang pamahalaan ng deadline para sa consolidation process ng mga PUV operators hanggang December 31. Ayon sa grupo, walang malinaw na batayan ang gobyerno para ipagpilitan ang deadline. Samantala, sinabi ni Transportation Undersecretary Timothy John Batan na bukas ang ahensya para sa dialogo sa grupo. Dinumog ng mga estudyante ng Polytechnic University of the Philippines ang mga news media agencies ng pamahalaan at personal na naranasan kung paano ang pagbibigay ng balita sa taong bayan. Ang detalye sa ulat ni Marita Muahe.
Dinala ng Presidential Communications Office ang mga ahensya sa ilalim ng pamamahala nito sa Polytechnic University of the Philippines bilang bahagi ng Media and Information Literacy Campaign nito. Dinumog ng mga taga-PUP ang Community Campus Caravan ng PCO at nakinig sa forum tungkol sa kung paano lalabanan ang disinformation, misinformation at fake news na talamak sa social media. Matapos ito, personal din nilang sinubukan kung paano magsulat at magbasa ng balita sa harap ng kamera.
Si Raymark Senaba natuwa sa mga kuhang litrato na ipinakita ng Philippine News Agency.
Ang dami ko pong natutunan at halata po na dekalidad yung kanilang mga kuhang larawan. At hindi lang po iyon, talagang napakaganda ng mga pinili nilang mga words para magkaroon ng buhay na expression po yung kanilang nakuhang larawan. Kaya maraming salamat, Philippine News Agency, sa pagpapamalas po ng isang pambihirang setup po na ganito.
Bukod dito, nakita rin ng mga estudyante ng PUP ang kahalagahan ng tamang pagbabalita.
Para po sa akin, nakikita ko naman po yung ginagawa ng pamahalaan ng kasalukuyang gobyerno para mapalawig po yung isang makatotohanang pagbabalita. At I appreciate the government agencies na ipalaganap po yung tama, yung tapat na pamamahayag. Kaya gawin lamang po natin yung tungkulin po natin at huwag po tayong magsawa na paglingkuran yung mga mamamayang Pilipino sa pamamagitan ng pamamahayag at pagsasilbi. Thank you.
Ayun naman. Actually, napaka-concrete ng pagbabahagi ng gobyerno ng through media. It's just that mas dapat nating pagtuunan or bigyan nilang pagtuunan ng pansin yung mga tao na or yung grassroots, kumbaga. Sorry.
Hindi naman inakala nina Christian Alfonso at Kate Paspos na hindi lamang sa seminar sila matututo, kundi aktwal pa nila itong mararanasan.
Honestly, I don't really know what to expect. Pero when I came in, sabi ko, "Wow, parang full event ito." And I was honestly pleasantly surprised of my experience here. It was so much fun, and I get to be able to experience things that I personally want to experience, such as let's pag-audition sa mga reporting, pagtatry ng podium, speech, and so on and so forth po. And I'm quite happy right now.
Ako naman po, I was expecting this to be a seminar kasi that was one of the details na sinabi sa amin ng office nung nalaman namin na we will attend this. And I thought it will be a talk po regarding about media information literacy. And I was shocked that it was a very interactive event. And we got to try a lot of things specifically related to journalism and broadcasting, which we actually enjoyed as HUMSS student po. Yeah.
Para kay PUP Professor Joey Abad, magandang programa ang ginawang ito ng PCO na siya mismong bumaba sa mga estudyante para magbigay ng impormasyon. Aniya, dahil dito, natuto ang mga taga-PUP na maging mas kritikal at mapanuri sa mga balitang nababasa o naririnig sa social media.
Kasi napaka-importante talaga ng media because practically, especially sa online, no, sa Lahat ng mga tao ngayon nakafocus sa ganitong media, right? So very important na kasi mula umaga hanggang gabi siguro nakatutok tayo sa mga nangyayari. So media plays a very big role, no, in terms of disseminating information sa mga nangyayari sa government at sa mundo.
Paliwanag ni PCO Secretary Cheloy Garafil, target ngayon ng ahensya na mabigyan ng tamang impormasyon lalo na ang mga estudyante at kabataan dahil sila ang pinakaaktibo sa social media.
Of course, kasi nagkaroon tayo ng pagsusuri at pag-aaral, nagkaroon tayo ng survey even before we launch yung MIL, and nakikita natin na ang number one user ng social media ay ang mga kabataan. And of course, since sila ang number one user, sila rin yung number one victim ng mga scams, ng mga disinformation. So naisip namin, sila talaga ang targetin muna. Umpisa natin sa mga kabataan kasi sila nga yung very exposed dito sa mga social media na ito.
Para sa PNA Headlines, ako si Marita Moaje.
At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng PNA Headlines. Para sa iba pa mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage pna.gov.ph o ang aming Facebook at X account na dating Twitter na Philippine News Agency. Ipinapalabas din ang PNA Headlines sa Facebook page ng Serbisyo. Mapapanood din ang PNA Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng PNA News, sa YouTube account ng Philippine News Agency at sa Facebook page ng Presidential Communications Office o PCO. 11 araw na lang, Pasko na. Ako si Wilnard Bacelonia. Ito ang PNA Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.